Paano ba mag-edit o maglagay ng background pictures katulad niyang nasa likod ko guys para sa inyong mga Reels video? Gamit lang ang CapCut. Napakadali lang guys, sundan nyo po ito.
Muna tayo sa ating CapCut. Ayan, mamili po kayo ng video ang gagamitin nyo. Ayan yung pinili ko guys. Pagkatapos, i-click nyo po yung video. Hanapin nyo po yung overlay. Ayan. Click mo yung add overlay para dun sa pictures na gagamitin mong pang background. Ito yung pinili kong background guys. Ayan. Ngayon, i-click mo naman yung pictures. Hilahin mo gamit yung kamay. Itansya mo siya kung hanggang saan yung screen. Ayan. Tapos, hilahin mo siya sakto naman kung hanggang saan yung video mo kasi siya yung magiging background. Ngayon, yung video mo guys, i-copy mo yan kasi natabunan siya, di ba? Copy. Ayan, meron ng isa. Click mo naman yung overlay. Ayan, para bumaba siya. Ngayon, i-long press mo siya, hilahin mo siya pababa. Doon, lagay mo siya sa harap. Ayan, nauna na siya ngayon. Ngayon, i-long press mo na naman yung video na yan. At hanapin mo yung cut out, remove background. Ayan, naglo-loading na po siya. Magre-remove na po ang background niyan ngayon guys. Ayan na po siya, okay? So, pag okay na po yung pag-remove niyan guys, pwede nyo na siyang i-save. Sana nakuha. Follow for more. Thank you so much.